What's up guys? Welcome sa aking vlog. Kita nyo, nandito tayo sa harap ng 6 dahil dadalhin ko kayo doon. Guys, ipapakita ko sa inyo. Kung titingnan natin, kaya ako nagre-recycle, ano ako dito, nagdi-dispose ako dito ng mga garbage, yung recyclable na mga basura para magka-earn tayo ng points. So ngayon, papasok ako dito para i-check ko yung points ko. So tara, samahan niyo ako. Pero kukunin ko muna yung card ko. Tapos ito yung mga gift redemption. Ayan. So marami tayong mariredeem dito. So titingnan natin. Actually last time, na-redeem ko na yung sa akin. May na-redeem ako. Since ngayon, marami siyang available. Tingnan natin kung ano yung makukuha natin. So ang gagawin is i-touch mo yung screen, tapos gawin mo sa English. Tap to start. English. Ayan. Start. Tapos, scan mo yung code. Ay, wait. Ayan. Tapos, yung mga nagbo-blue, ayan, is ganyan mo kung alin dyan ang pwede mong makuha. Ito, available sa akin yan, yung nagla-light. So, titingnan ko kung ano yung kukunin ko dito. Wait, wait. Tingnan nyo, di ba? Ang ganda. Oh. Eastern towel. Towel lang naman available sa akin. No, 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 no. Hindi. Ay, wala. Wait. Oh, yeah. Remove. Remove ko. Ayoko niyan. Oh. Kurt gum. Noodles. Ayoko ng noodles. Macaroni noodles. Cereal bar. Last time, ito ang kinuha ko. So, ito na lang kukunin natin. Wait lang. So, ayan. I-add to cart mo siya. Ayan. Tas, add to cart. Tapos, big. So, remaining. So, confirm na natin pag gusto mo nang i-redeem. Ayan. I-redeem insufficient green. Ay! Insufficient pala akin, guys. Ay, wait. Tatanggalin ko pala ito. Ito lang. Ayan. To the cracker.
Confirm. Ah, <laughs> hindi pala. So, log out na tayo guys.
Scan again.
I don't know how much available I have. Ah, 240. Not enough. Okay, thank you. Ayan. So, tapos na pala. Last time I redeemed. Thank you pa nga. Yeah, last time I redeemed this one. <laughs> 1,000. Okay, thank you. So, yun na. Ah, palpak guys. Wala. <laughs> Ah, wala, wala, wala.